Magandang araw po at maraming, maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. Maraming, maraming salamat po. At ngayon ay nasa mga unang araw na tayo ng buwan ng Oktubre. At matatanggap nyo na naman ang inyong libre at walang bayad na weekly horoscope. At syempre pa, 2 in 1. Malalaman nyo na ngayong linggong ito ang inyong magiging kapalaran. Ay maaari nyo pang basahin ang isang nobelang hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Sa nasabing mga aklat ay bilang patikim ay sinipi natin ang isang kabanatang pinamagatang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na siniserialize natin sa description ng weekly horoscope na ito. Kaya sa ilalim ng YouTube video ng weekly horoscope ay mababasa ang pakikipagsapalaran ng isang binatilyo na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. Kaya't hinalughog niya ang lumang baol ng kanyang lolo Damiang Agimat na iniingatan naman ng kanyang amang si Sabater. At nang wala ang matanda ay pinagtangkaang buksan ni Aryabhata ang luma at antigong baol. At dooy natuklasan niya ang iba't ibang paraan kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. At ngayon ay nasa ika-65 labas na tayo ng sikreto ng okultismo at mistisismo na matutunghayan sa description o sa ilalim ng YouTube video na ito. Basahin nyo at marami kayong matututunan na napakagandang paraan sa nobelang ito kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. Kung hindi nyo natunghayan ang unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, hanggang makarating kayo sa ika-65 labas na tayo ng sikreto ng okultismo at mistisismo.
ay balikan nyo lang ang mga naunang weekly horoscope at pagduktong-duktongin ninyo hanggang makarating kayo sa ika-65 labas na tayo sa araw o sa linggong ito. At ngayon ay matutunghayan nyo na ang inyong magiging kapalaran sa mga unang araw na ito ng buwan ng Oktubre hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng naghihintay sa inyo sa mga unang araw na ito ng buwan ng Oktubre. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, September 28 to October 4, 2025. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa linggong ito, walang duda, walang kasablay-sablay. Mabubuhay ka ngayon na tulad ng isang hari o isang reyna. Kukuya-kuyakoy nang walang ginagawa. Dahil ang mga tao sa iyong paligid ay lihim natatanggap ng utos mula sa langit na nagsasabing na ikaw ay pagsilbihan at paglingkuran. Habang may naglilingkod naman sa iyo at nagsisilbi, tuloy-tuloy ang pagdating ng magagandang kapalaran at ng mas marami pang bulto-bultong swerte na may kaugnayan sa salapi at material na mga bagay. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero 3, 12, 24, 27, 35, at 42. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo.
Sa linggong ito, eto na naman tayo. Medyo pinanghihinaan ka na naman ng loob. Subalit, magbabalik sa alaala mo ang masasayang karanasan. Ang mga ito ang magpapalakas ng iyong loob at magpapasigla rin sa iyo upang kumilos pa ng kumilos. Alalahanin din at laging tandaan na sa huling mga araw na ito ng buwan ng Setyembre, habang pumapasok ang mga unang araw ng buwan ng Oktubre, dapat masigla ka at malakas ang iyong loob upang ang mas marami pang swerte at magagandang kapalaran ay tuloy-tuloy na bumuhos pang lalo sa iyong karanasan. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero 1, 19, 22, 34, 37, at 41. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Sa linggong ito, hindi ka dapat patangay sa mga hindi nagpapahalaga sa kanilang kabuhayan. Ituloy mo ang iyong mga balak at ituloy mo rin ang pagtutok sa pagpapaunlad ng iyong karera at sa pagpapaunlad ng iyong kabuhayan. Kailangang madoble ang material possession mo. Hindi lamang sa linggong ito, kundi maging sa buong buwan ng Oktubre hanggang Nobyembre. Preparasyon na rin sa nalalapit na Kapaskuhan. Ang hindi mo lang alam, pero papaalam ko na sa iyo ngayon. Ang paglago ng kabuhayan at pagyaman ay noon pa sadyang nakatakda na at nakalaan sa iyong kapalaran. At ito ay pipitasin mo na lang ngayon na. Mapalad na kulay ang magenta. Maswerteng numero 5, 13, 16, 25, 39, at 45. Cancer. Silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Sa huling linggong ito ng buwan ng Setyembre at sa mga unang araw ng buwan ng Oktubre. Oo, minsan pa. Madarama mo ngayon at madarama din ng iyong buong pamilya ang iyong pagmamalasakit at pagmamahal sa kanila. Dahil dito ay lalo ka nilang mamahalin at pahahalagahan. Kasabay nito, ang langit naman ay pinapanood ang lahat ng ginagawa mo. Ang lahat ng ginagawa mong kabutihan ay nakikita ng nasa itaas. Kaya nagpasya na. Nagpasya na ang langit. Gagantimpalaang ka ng makapal na halaga ng salapi at bulto-bultong mga biyaya na may kaugnayan sa material na bagay at ligayang may kaugnayan sa aspetong pangdamdamin, ganun din ang malapitan at malayuang mga paglalakbay. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 7, 14, 17, 26, 34, at 42. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa linggong ito, makakaranas ka ngayon ng hiwaga ng kapalarang na nagsasabing sa mga sandali na nakadarama ka ng lungkot. Biglang mapapangiti ang iyong kaluluwa at ang iyong mga labi ay magpupuri sa kalagayan At sa paparating na kapalaran, ikaw ngayon bilang isang nilalang na bukod na pinagpala ay lulukuban ng mas marami pang swerte at mga biyaya na mula mismo sa kalangitan. Makikita nilang nagliliwanag ang iyong pagkatao. Sanhi ng sobrang dami talaga ng mga biyaya at mga pagpapalang ibubuhos sa iyo ng langit. Ngayon na, sa mga unang araw na ito ng buwan ng Oktubre. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 1, 4, 19, 22, 27, at 43. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Sa linggong ito, lalo na ngayong pumapasok na ang buwan ng Oktubre, ito ang mga araw na ngayon pa lang ay iplano mo na ang nalalapit na Kapaskuhan at bagong taon. Mamili ka na ng mga gamit, magtabi ng mga pangregalo at mag-ipon ka na rin ng mga pang-aginaldo sa mga inaanak. Pinapanood ka ng langit at talaga namang nanonood sa iyo si Santa Claus. Habang maaga kang nagpe-prepare para sa nalalapit na Kapaskuhan, magugulat ka. Hindi ka mauubusan ng pera. Dating at dating sa iyo ang bulto-bulto at malalaking halaga ng salapi na magtataka ka rin kung saan nanggagaling at kung paano nangyayari ang ganong sitwasyon na habang lumalapit ang Kapaskuhan, paganda ng paganda ang iyong kapalaran sa larangan ng salapi at material na mga bagay. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero 5, 14, 26, 32, 37, at 44.
Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Sa linggong ito, kitang-kita sa malinaw na bolang kristal na alin sa dalawa ang magaganap. Lalapit mismo sa iyo ngayon ang swerte mo o ikaw ang lalapit sa kanya. Ano ta naman ang maganap? Isa lang ang tiyak. Aktual na makakatabi mo. Aktual na makakaharap at makakapiling at makakausap ang taong panggagalingan ng iyong mga buenas, ng iyong magagandang kapalaran. Higit lalo sa larangan ng romansa, sa larangan ng salapi, at sa larangan ng makapal na halaga ng pera at material na mga bagay. Ang nakatutuwa nito, habang nagkakalapit kayo ng taong magbibigay sa iyo ng swerte, may mga paglalakbay din na magaganap at may mainit na relasyong pagsasaluhan. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero 2, 13, 17, 20, 33, at 45. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Nakatutuwa ang kaganapan sa huling linggong ito ng buwan ng Setyembre at sa mga unang araw ng buwan ng Oktubre. Sinasabing swerte ka ngayon. Kaya lang, may kondisyon kung saan ay nagsasabing muli mong tulungan ang isang kaibigan minsan nang lumapit sa iyo pero hindi nakabayad. Ngayon pa lang, ipinapangako na sa iyo ng langit na sa pagtulong sa kapwa ng walang hinihintay na kapalit, mas marami pang swerte at magagandang kapalaran ang iyong aanihin.
nang walang kahirap-hirap. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 6, 18, 23, 32, 40, at 44. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa mga unang araw na ito ng buwan ng Oktubre, nakatakda na ang magaganap. Oo, kahit na maraming naiinggit at naaasar sa'yo, wala silang magagawa. Iyong-iyo pa rin ang mga araw na ito, sapagkat nakita ng langit na walang sapat na dahilan ang mga kontrabida sa buhay mo. Ang mga naiinggit at mga naninira lang sa'yo ay walang sapat na dahilan upang sila ay manaig. Kaya binawasan sila ng swerte, inilipat at idinagdag sa'yo. Wala silang magagawa dahil ang lahat ng swerteng ito na idinagdag sa iyo ay magsisimula ng dumating at bumuhos sa iyong pagkatao ngayon. Oo, ngayon na. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 7, 16, 25, 27, 37, at 43. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Sa huling mga araw na ito ng buwan ng Setyembre at sa mga unang araw ng buwan ng Oktubre, makikita at mararamdaman mo. Tatalunin ka ngayon ng awa, pero hindi dapat na ang iyong awa ay makabawas sa material na bagay na nasa sa iyo na.
Kumbaga, oo, maawa ka sa iba, bakit hindi? Pero kailangan ding maawa ka sa iyong sarili. At ituloy mo lang nang ituloy ang pagpaparami ng iyong pera at kabuhayan hanggang sa tuloy-tuloy ka na uling yumaman ng husto, nang napakayaman talaga. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 5, 8, 19, 25, 31, at 41. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Sa mga unang araw na ito ng buwan ng Oktubre, pagpasok na pagpasok at pagbungad na pagbungad pa lang ng mga unang araw, kasabay ng pag-ihip ng malamig na hangin, ang kalungkutan at mga problema mo ay tuluyan ng tatangayin at mapapara. Oo, sa panahong ito ng iyong buhay, ang kapalaran mo ay muling sisigla at magniningning, muling yayabong at mamumunga. Kaya sa panahon ding ito, mag-uuna-unahan ng dumapo sa iyong katawan ang iba't ibang uri ng swerte at magagandang kapalaran. Kung sakaling ito ay iyong papagpagin, lalo pa itong mamumutakti sa sobrang dami na hindi mo lang aanihin at ikagagalak. Aanihin din ito ng mga mahal mo sa buhay at ng buong pamilya. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero 4, 11, 28, 35, 39, at 45. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Sa linggong ito at sa mga unang araw ng buwan ng Oktubre, pakinggan mo ang mga suwestyon ng iyong mga kaibigan, ng iyong mga mahal sa buhay, ng mga taong malalapit sa puso mo, at pakinggan mo rin ang iyong mga kamag-anak. Tunay na tunay Sa mga unang araw ng buwang ito ng Oktubre at sa buong Oktubre, napapalapit na ng papalapit ang Kapaskuhan. Walang duda, sila ang magbibigay sa iyo ng dagdag pang mga swerte at magagandang kapalaran. Kaya naman huwag kang magdadalawang isip pa. Ano man ang kanilang pagkakakitaang iaalok sa iyo, sunggaban mo agad. Dahil ito na ang pagkakataon mo upang magsimula kang yumaman. At hindi lang basta yumaman, kundi yayaman ka pa ng husto at ng ubod ng yaman talaga. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero 2, 9, 12, 22, 38, at 40. Maraming maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. At sa susunod na mga araw ay matutunghayan niyo na ang Prediksyon 2026, kung saan ang unang serye o labas ay hinggil sa mga pinakamaswerteng zodiac sign sa taong 2026. At abangan niyo yan dahil ang unang magiging maswerte ay ang Leo, ang Sagittarius at marami pang iba. Kaya ngayon pa lang ay maaari nyo nang iprepara ang inyong swerte at magandang kapalaran sa paparating na taon ng Fire Horse o nag-aapoy na kabayo. Kaya pindutin ang subscription button at ang notification button upang lagi kayong update sa susunod na mga araw upang alamin ang inyong magiging kapalaran sa Prediksyon 2026 at ang naghihintay sa inyong swerte para sa taon ng Fire Horse. Muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.